Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela, ininspeksyon ng Pangulo, iniutos ang masusing investigasyon.
Unemployment rate bumaba, mas maraming Pilipino sumali sa labor market.
Presyo ng bigas at karneng baboy sa merkado, asahang bababa ngayong Marso.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Iniimbestigahan na ang pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela matapos bumigay ang bahagi nito noong February twenty-seven, twenty twenty-five, habang may tatlong overloaded dump trucks na tumatawid. Ayon sa Department of Public Works and Highways o D P W H, ang disenyo ng tulay ay para lamang sa magagaang sasakyan. Ngunit lumampas ng higit two hundred percent sa kapasidad nito ang mga truck na dumaan. Ang tulay na nagkakahalaga ng one point two two billion pesos ay sinimulang itayo noong twenty fourteen at natapos nitong Pebrero one, twenty twenty-five. Bagamat karamihan sa konstruksyon ay sa ilalim ng Administrasyong Duterte, sinabi ng Malacanang na pananagutin ng sinumang responsable sa insidente. Ininspeksyon mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang tulay ngayong Huwebes at inatasan ng masusing investigasyon upang matukoy ang tunay na dahilan ng pagbagsak at maaaring rehabilitasyon para magamit muli ito ng publiko.
Bumaba sa four point three porsyento ang unemployment rate ng Pilipinas noong Enero twenty twenty-five mula sa four point five porsyento noong parehong buwan noong twenty twenty-four. Ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A, bumaba rin ang underemployment ng thirteen point three porsyento mula sa thirteen point seven porsyento na nagpapakita ng pagbuti ng kalidad ng trabaho. Tumaas naman ang labor force participation rate sa sixty-three point nine porsyento mula sa sixty-one point one one porsyento, nakatumbas ng two point six milyong bagong manggagawa. Ang partisipasyon ng kabataan ay umangat din sa thirty-one point eight porsyento mula sa twenty-nine point seven porsyento. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, patuloy na lilikha ng dekalidad na trabaho ang gobyerno sa pamamagitan ng mas paborableng business environment at pagsasanay sa workplace. Samantala, inaasahang magpapalakas ng pamumuhunan ang Create More Acts sa pamamagitan ng streamlined incentives na mas malinaw na investment policies na magreresulta sa mas maraming oportunidad sa trabaho.
Inaasahang bababa ang presyo ng bigas at baboy ngayong Marso matapos magpatupad ng maximum suggested retail price ang Department of Agriculture o D A kamakailan. Ayon sa D A, nakita nilang bababa pa sa forty-five pesos kada kilo ang presyo ng bigas pagsapit ng March thirty-one mula sa presyo nitong forty-nine pesos. Asahan ding bababa ang presyo ng karneng baboy simula March ten na inaasahang maglalaro sa three hundred fifty to three hundred sixty pesos kada kilo. Dagdag ng D A, bukod sa ipinatupad na maximum S R P kamakailan, ay nakaapekto rin ang world market sa paggalaw ng presyo nito.
In thy name.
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 In thy name. Showing po ito nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.